Oh, sige.
Pa, marami din po. Oh. Wow. Dami. Dami rin po palang nahuli.
Bawas mo kaya rito ah.
Hello po. Magandang umaga po sa inyong lahat. Bali, maaga po kami ngayon dito sa palaisdaan. At sina Bossing po ay magsasaklit po ng bangus. Kasama po niya si, makakatulong po niya si Tatay at saka po si Tilat. Ay, nasa na sila, Bossing?
Susunod, nagkakape pa si tatay.
Ah, si Bossing muna po ay kukuha ng isang buko. At kami po hindi pa nagkakape man laang. Ayan na lang po ang inumin namin. Sabaw ng buko.
Ayaw. Ay, tanggal.
Ayok, nalaglag pa. Nalaglag pa po sa tubig.
Nagpunta. Lalim.
<laughs> Maagap kang nakapaglusong. Yan, sa kubo na lang natin inumin. Ayan, papunta na po kami sa kubo. At si Bossing po magpapakain na muna ng mga alaga po niyang manok. Bibi. Bago po sila magsaklit po ng bangus. Sina Bossing po ay sa isang araw ay papunta na po ng Zambales para sunduin po si Namilot. Kaya magsasaklit po sila ng bangus at yun po idadalahin po nila sa Zambales. Ay ipipreser na daw po namin para sa biyahe ay frozen po siya. Ayan, sana naman po may mahuli silang bangus. Gawa ng nung nakaraan nga po ay nanghuli na rin kami dito.
Doon lang naman po sila sa may lubo-lubo manghuhuli. Sasaidin lang po. Si Teo po kagabi ay ka-video call po namin. Ba, maging makikipag-video call. Pag aking tinatagon yan, Teo, mahalan ko. Abay, maigi po ang ngiti. <laughs> Parang ako hindi lang nakakalimutan. Saka si Bossing kapag ka natutok sa camera, sa cellphone, ay maigi ang ngiti ni Teo. Tapos ay ka-video call din po ni Idro. Ah, abay, pagka po naimik si Idro, maigi rin ang ngiti. Matagal na rin po silang nasa nasa uh, Zambales. Siguro po nasa isang buwan ng mahigit. Oo nga, isang buwan ng mahigit. Hmm, tama lang Bossing yung pagkamura. Malambot. Sarap. Bossing ikaw, oh, maraming sabaw. Oh.
So,
Bus busog na ako eh.
oh, kumari mo.
Daming sabaw ah. Bakin mo na rin, kakainin natin. Pilat, tsaka ang tatay. Wow, sarap. Panlukad.
Ano?
Napakaputi po ng laman. Sarap po na ito. Saktong-sakto lang po ang pagkabuko. Hmm. Ayan guys, bali nilukad ko na po. Sarap. Sarap po ng buko.
Parang, aba, nakakasya ay malaki na.
Mm.
Ubang inaway ko, kasi sabi, sabi, ay nanay, masarap na yan. Wala pa na yan. Dapat ito, ay lawang isda. Bago lang.
Nalusong na po sila. Sarap.
Hindi na nakasda pala. Nakakasda ng ulo. Kala ko nga yung huli na yan.
Aling sako ba nga lalagyan? Ito? Buseng, ito ah. Ayan naman po yung nasaklit na nila dati. Marami silang nahuling bangus.
Di mayroon dito pong nagawa ng India, ito hibag.
Sana po may mahuli po ulit sila.
Ito, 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 bilat, bilat,
Magsasaid lang naman po sila diyan.
Dadalhilaan naman namin sa Zambales.
ay, bilat. Ay talagang tingga.
Natutuyo na pala naman yung kawayan ko.
At ipapakita ko muna po sa inyo ang ating kapaligiran.
Dulo, dulo.
Ayan po. Makulimlim po ngayon. Kahapon po'y grabe kalakas ang ulan.
May wari ko bulang-bulang iyaw. Yung nabula. Ha?
Timmy!
Ba, hindi pa tabugaw ah. Pag tabugaw yung natabugaw na, ay, mga dyan, kaputso.
Nag-start na po silang magsaklit.
Hindi naman kata na may walang cellphone. Wala pa ba malapit kami?
Ayan po yun. Hanggang, ay!
Ay,
Lumundag na yung malaki. Ay, uy, uy, uy!
Di, ayos na tatay, tatay ko kan.
Ay!
Ilalapit, at papatakan na lang.
Nalundag. Oh, oh.
ah, tayo tatas. Oh.
Oh.
Ah, ay mga magupatang.
Oh. Uy! Uy!
O ano? Patakan mo.
Ay!
Oh, sige.
Asay ka na! Ay! Asay ka!
Ay! <laughs> Busing.
Ay, asay ka!
May nahuli rin naman po sila.
Ayun.
Meron po. Oh.
Ay, sila. Ito, wala na.
Oh, meron. Madami.
Hindi tayo nagputi dito yung...
Wala, dito, dito. Oh, kunti lang wala. Ay, wala. Ay.
Pa, marami din po. Oh, ubusin ang sako.
Yung tatay ko. Mga
Ay,
Dami nakalpas ay.
Oo.
gawa ng malulot na dahil. Hindi na dapat malulot, babay atang pakukutin.
Pero marami rin kayong huli.
Pwede na. Ito.
Hindi.
Lalagay na po nila sa sako yung huli.
Kasi,
Isa, dalawa,
kaya ito, isa.
tatlo, apat.
Yung lang maliit eh.
Yung pong maliit ay doon, ni Busing nilalagay.
Isa. Isa.
Oo, oh, ito.
Hindi kaya. Lahat na ilalagay.
Oo.
Isa.
Oo.
Isa naman ito. Saan nilalagay ito?
Alin?
Ito.
Hindi, dito. Lagay mo na dyan.
Hindi.
Oh, babalik.
Tayo nakatatlo sa kumalitay.
Nakawalo naman po silang peraso.
Doon tayo at walang pagtataguan.
Uulit pa kayo, Busing.
Doon na. Doon, doon pa rin eh. Doon na.
Hmm. Ayan po ang huli po nila.
Wala talaga.
Walang palang sa na.
<laughs> Lundagan.
Hindi dapat eh ha. Hindi nag-uusapan kung katama ita. Ay naman.
Hindi malalim ah.
May nakalundag na po.
Dala mo tilat, dala mo. Yan, dala, ako. Ako sasampa. Hanay. Inay. Ako sasampa dito ah. Para agad na eh.
Akit daw po si tatay.
Nadala na. Hoy.
Ay! Laki na yung nakatakas.
Oh, tasay.
Ay!
Dami na.
Naputol ang saklit.
Oh.
Ay! Nakalabas! Tatlo na yung nakatakas na malalaki.
Eh, wala. Wala, wala.
Oh. Uh, mayroong may butas diyan. Baka makalusot pa.
Ay, ating iyan.
Oo, kalaki.
Ala, baka makawala pa. Laki yan eh. Parang iibang isda.
Ah, bulan-bulan.
Bulan-bulan.
Ito. Yung hamisi mo, hamisi mo dalian.
Ito ilalim ah.
Sabi ko na.
Di ba tatay, napasang.
Uy, uy.
Tap.
Ay, busing!
Oh, dala.
Nalundagan ka.
Tasay.
Tasi, tasi.
Oh.
Malaki pa man din.
Tasay, tasay, tasay. Tasay sila.
Ayun. Nakulong na po nila.
So, dalawa.
Ah.
Walang matadala ka ta pag gagana ito.
At tayo ka sa punggayan na eh. Padalwa-dalwa, di lang, twenty rin.
Malaki, busing iyan. Ah, ano yun? Parang yunibid.
Yung big big yun, tsaka dalawang bulang-bulang malaki.
Ah, uh, uh.
Mga mga labi na no.
Oh.
Tayo.
Tayo ka sampung, paano ba?
Dali, dali mo, labi ito na sila yan.
Ilan taga na ha, hami. Ilan taga, tilat, dana diyan lahat tilat. Oy! Agad ay sampung ito ang dalawa. Mamaya.
Sige, lapit mo pa.
Sasampahin natin itong dalawa mamaya. Oh.
Oh, tasay.
Oh, tasay!
Tasay.
Isa, tilat! Sa lapit na tilat! Lapit na eh! Lapit na tilat!
Yun.
Ay!
Ay! <laughs> Nakatakas pa rin yung malaki.
Oh, ay!
Ay! Nak
Lahat pa rin, babaliktad mo dati na ganun na.
nakakatalon.
Pala gano'n niya.
Wala yata eh.
Ayan, pabalik na po ulit sila.
Malinis, malinis na yan. Oh, taas, taas tilat.
Huwag mo muna, Loki.
Parang tahimik na.
Ano?
Ano?
Tasay.
Tasay! Tasay, tasay! Oh, tasay! Sila na sa loob, wari ko. Oh, tilat dito sa loob na. Tilat iyan.
May huli pa.
Baka, baka layo isa ngayon. Nasa ayaw na lumundag ay.
May nahuli rin naman po sila.
Yan, eh. Okay. Awa, awa, di wala niyo malaki.
Ano sila day?
Nagtikan na.
Bago pa, isa pang pag na. Okay, baka sila sa tabi na din lang, sanay na.
Ah, baka nga na <laughs> sa sukabong. Mga na din nala sa sukabong na. Abay, malalayo naman. Ano, atan, atan, tagal pa, ito na ito nakasunod. Ano, sa tansya mo?
Lapit na kaya?
Ay!
Ay, wala na naman.
Bayon! <laughs> Nakatakas.
Ay, ila. Eh, ay, wala, nalundag.
Nalundagan po. Nalundagan po sila ng isang malaki.
Ano, balik?
Wala. Ito na, wala mo lang. Tamo sila.
Wala. Ah.
Wala, balik.
Wala.
Hindi.
Hindi ko.
Pahulog tayo tayo. Wala ka naman eh. Ano kayo nagagawin ko na?
Ayaw pang magpahuli sa inyo, busing.
Hindi, sana.
Babalik daw po ulit sila. Kala ko'y last ball na yung kanina. Para kayong magpapatintero. <laughs> Nakikipagbayato ah, sa isda. Ah.
At hakitin mo na ito. Ilalim. Malayo.
Ang kabila namin tila, saka kalalo mapitilan pagka...
Ay, lulukso tayo nga. Ala. Oh, dali, dali. Dali, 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 dali. Ay, ay, nakawala.
Ay!
Oh.
Ay! Ay!
Oo, oo, oo. Oh, may dito siya.
Ay! May tumalon ditong isa ah! Nabangus.
Wala na.
Narito, narito. Kaya oh.
Yun.
Dali, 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 dito kami hawak na isa. Ano ba din? Sabi si May, ah, dali. Oh, <laughs> tinap na ito lang.
<laughs> Marami po silang nahuli ngayon.
Oh, ah, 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 ito pa, ito isa.
Uy, madami!
Pati natin.
Madami ang huli ninyo ngayon.
Ah, may ito sana talaga. Sabi ko, ay, baby, ah, may ka na. Oh, ito na, oh.
Pati na. Nakagaling yan dito siya ako. Ha? Nakagaling.
Oh, ba na yun? Oh, okay. Oh, nakikita ko na naman na isa.
Huli.
Natsambahan.
Kung ano yung isang malaki oh.
Huli po nila yung malaki.
Yan. Ano?
Ano, silid. Tama na yan.
Wala na nga. Ay, may pula.
Ah, makalundag pa, busing. <laughs>
Yan.
Malalaki po yung nahuli nila ngayon. Ah.
Lahat sama na yan.
Wala ka nito.
Wala yung butiti. Taktakin na.
<laughs>
Tagal ko lang dito.
Yan, tapos na po sila.
Ano ko nila ba taano ko yung kawayan ko?
Ayaw.
Ayan po, bali tapos na po silang magsaklit. At marami rin naman po silang nahuli na bangus.
Kaunti.
Aba, marami na rin ito.
Ay, ayun nakakalimutan ko.
Aba, mabigat. Ito po yung sa bahay na lang namin itataktak. Ayan po, kami pabalik na muna sa bahay.
Bigyan tayo tigay isang pangus, saka yung mga bibigay kami nila. Ano pa ulam mo?
Ha?
Ano pa ulam mo?
Ayan po, nandito na kami sa bahay. At tataktak na po ni Bossing yung mga nahuli.
Dahil pagdala lagayan mo tilat. Hindi, dadalhin nga pa sa Zambales.
Wow!
Maganda ng isdahan.
Meron din naman pala, Bossing. Madami ding huli.
Marami din.
Opo. Oh. Madami rin po. Oh.
Aba pala ah.
Marami rin po. Oh.
Pantiyo ko man.
Ay, ginaya. Ano nga pala, may naipon din. Ayun naman hindi naman sa mandala doon.
Oh, maliit pang kitang.
Buhay, buhay pa yung iba. Ay, ito yung huling huli ah. Oh, ah. Buhay pa. Pa, may kitang pala na.
Oh, laki.
Sinini, anong papaulam mo kanini?
Ang bid.
Ah, ano papaulam mo kanini?
Ay, awan nga. Ah.
Hindi, ikaw mo rito ah.
Dami. Dami rin po palang nahuli.
Bawas mo ka rito ah. Tatay!
Ang ba na kayo maliliit sa lang.
Ayan po, marami rin pong nahuling bangus.
Tilat!
Marami rin naman pala kayong madadala sa Zambales.
Lola Tikya!
Kuha mo si Nini dito ng pangulam mo.
Lola Tikya!
Yun na, bugaw. Pirito mo. Bago sa niya.
Tsaka yun ah. Bigyan mo sa tatay itong malaki ah.
Yung dalawa, ayan. Tatay, hatiin ninyo yung dalawa ni Kwan.
May tilat.
Tilat. Kuha ko na lang kayo isang bulan-bulan na.
Ay, ba't eh, ay hindi po.
Ganun, hatiin ninyo. Tsaka kayo tigil isang bangus.
Ba't hindi pa din nila malaking bangus?
Oh, hindi. Tigil isang tilat.
Dami din niya, wala wala, wala.
Tanggalin ninyo, tanggalin mo dahil gagamitin na yan.
Madami nga po.
Pag ano.
Adun lang po sa kanal yan, tatay.
Ilan?
Dali mo na yun ah, tatay mo.
Ilan?
Magpapartida na po si tatay.
Sige, isa kami pala doon ah.
Sila po ni Tilat ay
Sige, isa kami na iba. At saka kami po itong dila ah.
panila po ni Tilat.
Ayan, ilagay mo na rin po tatay. Ayan, lahat.
Hati nga sila.
Hati na po kayo.
Ah, tiin niya. Nga na lalagyan. Pila, tayo puputulin ina.
Hati na kayo ni Tilat yan.
Lalagyan daw rin tila.
Abay, hapon na.
Ayan guys, bali ito po yung dadalhin sa Zambales na bangus. Ito naman pong iba ay lulutuin po namin.
Mga alas singko, alas kwatro.
Ah.
Buhay pa.
Tatlo.
Tisha, ngayon lagayan. Ha?
Anim, pito.
Papaksin mo na lang itong ulam sa kanila.
Dapat tida po ni tatay.
Pops, mahulog kayo, mahulog isa. Malapit ang hulog. Malapit ang hulog.
Sambali.
Oh.
Talagang hating-hati. <laughs>
<laughs> Walang lamangan na eh.
Oh, ako na yung ulo.
<laughs> Yan po ang kay tatay ah. Ito naman ang kay Tilat ah. Oh, sarap na yun ah, na kay malaki. Mataba. Ah. Mahana kaya si Tilat? Tilat! Oh, ito nga yung isda! Ah. Ayan po, bali huhugasan ko na po itong mga bangus. At ito po ilalagay ko na sa freezer para po ma-frozen. Para sa pagbiyahe po nila sa papuntang Zambales ay nang hindi po ito masira, nang hindi po mahampok. Mga buhay pa po. Buseng, tatanggalan ko na baga ng apdo.